Yan. Tingnan nyo mabuti yung mukha ko. Ganyan na. Ganyan as in ganyan. Normal na normal yan. So, today, gagawa tayo ng challenge. Titingnan natin, ganyan ang mukha ko ha, kapag wala siyang makeup. Tingnan natin kung may pagbabago yung aking mukhang ganito. Mukhang kalulong king kong king kong king kong. Ganyan ang mukha ko talaga. Tadan, dan, sila ngayon, tadan, dan, dan, dan. Tagalog ko yun nun. So, Tagalog ko yun nun. Kung Tagalog, tsaka ko yun tayo ngayon. So, ayan, nakikita nyo. So, sa ngayon, mag-challenge tayo ng makeup. Tsaka ito, tingnan natin kung ano magiging <laughs> makeup ito. Ito. So, ayan ha. Wait lang. So, try natin kung gaano ka kapal ng mukha natin face. So, ako ay nag-base na kasi ako wala na. Wait a minute. <laughs> Ang lola niya magta-try ng makeup. So, yun tayo magaganap-ganap ng ating mga makeup dito sa bahay. Hindi ko alam kung nasaan ang aking challenge. Challenge. So, ayan. So, binili ko sa ano eh, TikTok. TikTok ko, charot. Ayan. TikTok, TikTok, TikTok is always. So, wait lang ha. Ayan, naglagay ako ng cream. Yung cream na to, ay ito, asa na ba yun? Asa na yung aking cream nilagay? Ah, wala, binuo na wala naman na to ito. Yan siya. So, ayan. Ayan. Asa ba yung pangalan nito? Loko-lokong kuringkong. Ayan, yan. Yes, yan. So, ayan. Diba? Nagiging na tayo. Yung aswang na tayo. So, mag-apply tayo. Wait a minute. Kasi, titingnan ko lang kung gaano may makeup sa kabila. So, kaya tinignan niyo kung ano yung nag-start ako na may mukha, may makeup tsaka. Hindi ako may ano sa malaman ako talaga ako kasi mahilig ako mag ano talaga. So, ngayon may asawa na ako, siyempre magkaiba. Hindi ako nag-makeup lagi. Ayan, parang nadala ko siya yung cream. Medyo nataman ko ang cream. Pero, dan ko ka ng tapal lakas na ito. Para nadami ko pa siya ng konti. Wait lang. Di ba nag-makeup tayo? Dumating ang mga lipores. Ayan na. Ayan na. Ayan ang lipores. O yan, galing sa palengke. Ang lalaki talaga ng talong. Kasing laki ng talong ni Carla. Kaya nga, patingin nga, be. Tingnan mo yung makeup mukha ko. Kina. Ah, vampire parating. <laughs> Akin na, akin na, akin na. Kaya pakita kong talong kung gano'ng kalaki ang talong galing sa bukid, oh. Tignan nyo, oh. Kasi nag-makeup ako dito, di ba? O, di ba? Talong ni Carla. Tahong ni Carla. Ito pa.
Kanino to damit?
Gabi kalalaki talaga. Nag-makeup ako, hirap putol eh. Ayan, oh. May subingit eh. So, wait lang. Naging vampire na yung mukha ko. So, ano. Ginamit ko pa ko tapos. Wait lang. Yan. Ayan. So, nagbago ba? Wala naman, di ba? So, wait lang. Ah, wait lang. Para akong tikba lang. Hindi ako makeup artist, pero sinusubukan ko lang. Diba? Ang puti ng mukha ko, tapos ang itim dito. <laughs> Yung asawa ko. Kasi ko lang asawa ko sa ano. Gusto ko lang asawa ko, baliw tong asawa ko talaga kahit kailan eh. Yung sa sira ulo yan tong si Meriam to eh. Pasensya mo na mahal eh. May nakita kang asawa mong may pagkasira ulo rin minsan eh. So, ayan. So, challenge challenge na to. Ha? Tignan ko lang kung ibang yung mukha ko ha. Parang naging mumu na yata ako nito eh, aswang. Parang something something ganun. Hindi pa natapos. Wait lang. So, ayan, di ba? So, wait lang. Di ba? Naging mumu ng ate niyo. So, ayan. Ano ko lang siya kasi, konti lang. Hindi ko alam. Hindi ko pa naano yung aking, diba? Naging mumu na tuloy ako. Sobrang kapal na aking, diba? So, wait lang. Hindi ko tapos. Wait a minute. Hello, naging bumper na. Naging medyo kurunjang kuti. Oh my God. <laughs> Diba? Wala nangyari sa mukha ko. Ganyan lang siya. Kaya naman, meron pa akong nawawala yung makeup. Hindi ko alam kung saan yung iba kong mga pang dito eyebrow. Hindi ko alam kung nasaan. So, ayan. Ayan yung mukha ko. So, ako kanina, di ba? Sobrang kapal na ko kapal. Hindi ko alam. So, ayan. Ayan. Sa buhok kasi medyo ano siya. Ito ang aking hair. Ayan. Ayan ang aking hair. Ayan. Diba? Pag umiti ako. Oh no. Wow. <laughs> Wala lang. Trip ko lang to. Ganyan. Diba? Ganyan yung mukha ko. Pag may make-up. So, ayan. So, naayos. So, bye muna. Panood na lang nyo ito. Baliw to, baliw to, babaeng to. So, hashtag for today, baliw. Baliw ang babae. Nag-makeup na wala namang kakwenta-kwenta. So, baliw lang.